Yan guys, mga D I Y na diamond painting. Baka isa po kayo sa buyers ng namimili ng mga laruan. Ito po. At saka yung stall number, eh, susulat ko na lang po sa ano, title, title of the page na lang po. Ito po ngayon ang mabili guys. Uh, ito po, ma'am and sir, ito po yung mabili ngayon. Mga D I Y na diamond painting. Ito, mga Korean sticker, tinatawag po nila na mata. Yung ganito po.
Dapat sa sa twenty. Ang liit yun.
Ito pa po yung mga iba-ibang items. Guys. Dito lang po ninyo makikita sa uh, ano, ah, Divisoria Mall, Binondo po, Tondo, Manila. Ito din po, trending po ngayon. Ah, uh, ang tawag po nila dito, ano eh, Magic Oreo. Ito po yung pangalan niya, Magic, Magician Cookie Restoration. Ano po ito yung Magic Oreo. Ito, Korean bracelet. Glow in the dark po siya pag gabi. May ilaw. Oh, may mga ano po. Uh, ito, mga necklace. Mga magandang klase siya.
Ito pa po yung mga iba, yung mga pullback na mga tagsasampu bintahan. Ayan guys.
Sana akong tatlo eh.
Yung mga Transformers. Uh, magandang klase.
Pwede na three point five.
Ito pa po yung mga ano,
fifteen light. fifteen light.
oh, nag-iimpake sila.
Sticker, booklet. Stop. Uh, cutter. Tatlo ka.
Ito yung mga ginagawa. Puzzle pang sampu.
Black tape na to.
Vlogger.
Guys, dalawa. Guys.
Ito guys, ang magandang klase na necklace guys. Ayan.
Glider. Ay, what glider? Meron? Ay, what? Tara. Balik talaga na. Jolen. Tatlo. Tatlong malaki. Ay, hindi natin.
Dito na naman tayo guys. Ito guys. Mga iba-ibang klaseng slime. Mga bagong labas ngayon. Ayan. Tsaka may plastic balloon din tayo. Ayan. Limani, meron din mabili guys. Pugs. May Batang Quiapo yan guys. Ito, relo ngayon bago guys. Oh. Pag binuksan mo siya, mayroon siyang relo sa loob.
Hello sa inyo.
May karakter siya sa ano, labas design. Ano pang Halloween. Yung mga yoyo. Ito yung model namin dito guys. Oh, pala. Ayan guys. Hindi mo lang mag-hayo.
Hello! Welcome to vlog! Ano?
Ito guys, invisible pin guys. Mabili din. Ano pa yung mabili dyan sir? Yan, Beyblade.
Ano, boys, ma One Piece, may bago ngayong
Uy, babalik na ako.
Oh, one piece.
One Piece namin. Nandito na, available na.
Mga one... Uy! Ito yung magandang bata oh.
Papalit.
Meg, sixty na Meg ah.
Ay, gagi.
Meg, sixty na lang.
Kaya mo?
Oh, sixty.
Uy, Tisoy, nasa iyo daw.
sixty na lang, te.
Wala, ang taas. Salamat.
Kahapon, sixty.
sixty na lang yan, te. Mura lang po yan.
Ngayon, sixty.
Mga limang piso. Ito, Oreo, te, oh.
Di ba tama niya?
God.
Ay, papalit.
Ha?
Ay!
Ito, kay ano, kay boss.
Ano?
Yan, oh, kay bossing.
Hindi.
Wala eh. Nandun kay Nelson yung ano, dilintar yun sa loob. Ito.
O, di Kay ano, dito na lang oh, kay, ayun, yun, kay Donaldson.
Busy kasi.
Ay, Kuya Joe na lang. Ito guys, yung mga bago guys. Oh. Yan, mga spinning guys. Mga spinning pin guys, oh. Mga nag, ano, nag-shield to ngayon. sixty-five wholesale. Tsaka soap flower, sabon, yung mabango. Yun guys. Yan yung model nila guys, oh. Maganda guys. Model. Model ng laruan. May mga iba-ibang klaseng yoyo. Ito guys, mura lang to guys. two forty, thirty laman. Ito, may ilaw. Yan. Yan guys, thank you. Bye-bye. Pakibasa na lang po.